Ang paglilingkod sa Panginoon, kailangan may logic. Papatino ng isip. Tignan nyo, logical, intelligent.
Hoy, gising, Kristiyano, matulungin.
Okay, dito sa Romans chapter 12 verse 1 and 2, Amplified Version. Therefore, I urge you, brothers and sisters, by the mercies of God, present your bodies, dedicating all yourselves, set apart as a living sacrifice, holy and well-pleasing to God, which is your rational, logical, intelligent act of worship. Tignan nyo, logical, intelligent. So, ang paglilingkod sa Panginoon, kailangan may logic. <laughs> Kailangan gumana, paganahin yung ating mga common sense. Verse 2, and do not be conformed to this world any longer with its superficial values and customs, but be transformed and progressively changed as you mature spiritually by the renewing of your mind, focusing on godly values and ethical attitudes. Ang ganda ng Amplified Version. So that you may prove for yourselves what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect in His plan and purpose for you. So, itong Romans 12 verse 1 and 2, napakaganda na maintindihan at maunawaan natin sa ibang dimension. Dahil habang tayo ay tumatagal sa Panginoon, sa pagsunod, kailangan may nagbabago. Alright? Hindi yung mindset natin nung una na nakilala natin ang Diyos ay ganun pa rin yung mindset natin hanggang ngayon. Na ilang taon na natin, ilang dekada ang lumilipas, ay ganun pa rin yung mindset natin. Hindi. Dahil kailangan natin yung tinatawag na magbago ng mindsetting. Mabago ang mindsetting natin patungkol sa Diyos, yung pagkakilala natin sa Diyos, para makita at malaman natin yung talagang perfect will ng Diyos. Ano yung perfect will ng Diyos?
Walang iba kundi ang Panginoon Kristo. Dahil siya ang image, Jesus is the visible image. Jesus is the visible image of the invisible God, the firstborn of all creature. At sa Colossians 2:9 sabi niya, all the fullness of deity lives in bodily form. So ibig sabihin, ang Panginoon Kristo, ang mensahe ng Ama, ang Panginoon Kristo, ang final message ng Amang nasa langit. Kaya nga sabi niya sa isang tinig, sa Transfiguration, siya ang kinalulugdan kong anak, pakinggan ninyo siya. Ang Panginoon Kristo, pakinggan nyo. Hindi ako, hindi si Margan, hindi sa kung sino man, hindi Marganes, kundi Jesusness dapat. Ako lamang po ay nagsisilbing amplifier o nagsisilbing mikropono ng Diyos o ng Panginoon Kristo. So, akin po, ina-amplify kung ano yung sinasabi ng Panginoon Kristo. Kaya, mga friend, buksan natin ating mga isipan, mag-reflect tayo sa katuruan ni Jesus, mag-reflect tayo sa mga examples ni Jesus para malaman natin talaga yung talagang will ng Amang nasa langit sa ating mga buhay. So, hindi po masama ang mag-improve. Hindi po masama ang magdagdag ng mga kaisipan patungkol sa Diyos. Dahil nandito na nga, binigay na nga sa atin more than 2,000 years ago. Ang gawin lamang natin is i-discover kung ano ang mga yon. Dahil naniniwala ako ng interpretasyon sa bawat talata dito sa Biblia ay hindi iisa. Hindi siya nag-i-stick sa iisang interpretasyon. Ang talagang interpretasyon na makajos, mga friend, ay kung ito ba ay nakakagaan sa nagbabasa o sa nakikinig. Ito ba ay nakakalaya? Ito ba ay nakakapalaya, nakakagaan sa bawat nagbabasa o bawat nakikinig? So ito yung tamang interpretasyon, mga friend. Hindi yung nakakabigat, hindi yung nakakagilty, hindi yung nakakatakot. Maling interpretasyon po yon. Hindi yon ang makajos na interpretasyon. Dahil ang makajos na interpretasyon, walang iba ang Panginoon Kristo, nagpapagaan, nagpapalaya, at nagpapatino ng isip, mga friend. So yun yung tama at makajos na interpretasyon. So muli, maraming salamat sa inyo pong panonood. Mag-comment po kayo kung meron po kayo mga comment, karagdagang insight, katanungan, i-comment po ninyo sa baba. At kung ayaw niyo naman po, pwede rin po ninyong i-private message po sa akin. So muli, maraming salamat. God bless you all.